Magandang gabi po sa inyong lahat, lalo na sa mga bumubuo ng napakagandang channel na ito. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Rico. Nakatira ako ngayon dito sa Visayas kasama ng aking pamilya. Speaking of, laking probinsya ako kaya normal na sa akin ang makarinig ng mga kwento-kwento tungkol sa mga engkanto, multo, aswang, mangkukulam, manananggal, at marami pang ibang kababalaghan na hindi kayang maipaliwanag ng siyensya. Iaaminin ko po na hindi po ako naniniwala sa mga mythical creatures dahil ako yung tipo ng tao na mas pinaniniwalaan ang mga scientific facts dahil may pruweba o ebidensya itong totoo. Subalit dumating ako sa puntong kinuwestiyon ko na ang aking katinuan dahil sa mga nangyari sa buhay ko na hindi ko akalain na totoo pala, tulad na lamang ng mga aswang at wakwak. Unang beses akong nakaranas ng wakwak noong December twenty-two, twenty twenty-one. Isa ang aming probinsya sa sinalanta ng bagyong Odette noong December sixteen, kung saan maraming punong niyog at mga bahay ang napatumba at sinira ni Odette. Kaya't matatanaw mo talaga yung gubat para itong nakalbo. Bandang one fifty-nine A M noong December twenty-two, gumising ako ng maaga para maghanap ng signal. Hindi pa stable ang signal that time sa lugar namin dahil nga nasira ni Odette, kaya naman hirap makahagilap ng signal. Noong mga panahong iyon ay bali-balita na sa aming lugar na may gumagala daw na wakwak sa kabilang barangay malapit sa amin. Siguro dahil wala naman silang matirahan, kaya ayun, pagala-gala. At dahil matigas ang ulo ko, ay binaliwala ko lamang iyon dahil hindi rin naman ako naniniwala sa wakwak hanggat hindi ko iyon nakikita o nararanasan. Nasa labas ako ng aming bakuran noon, nasa likod ng aming bahay, at may mga puno roon na inyong makikita, tapos may sapa sa may unahan. Biglang may dumaan na wakwak at ang sigaw niya, wak, wak. Kaya't ginaya ko pa ang kanyang boses, tapos nilakasan ko pa ang pagsasalita ko. Ayan na naman ang wakwak! Sino na naman kaya ang wawakwakin yan? Sabay pa ang aking malakas na pagtawa habang nag-scroll ako sa Facebook para makita ang mga updated posts tungkol sa epekto ng Odette sa ibang lugar.
Nagulat ako nang biglang lumamig ang hangin. Tumayo lahat ng balahibo ko. Hindi ko maipaliwanag, pati na rin sa may bandang leeg at likuran ko, nagsitayuan. Nagulat naman ako dahil hindi na muling nag-ingay pa ang wakwak. Pero nag-goosebumps ako nang may bumulong mismo sa tenga ko ng mga salitang wak, wak, at saka patawa pa ang kanyang tono. Nakakapanindig balahibo talaga. Parang nasa likod ko siya mismo. Ako naman nagtapang-tapangan noon at hindi pa rin ako nagpatinag. Bahala ka diyang wakwak ka, ang sabi ko pa noon. Subalit ilang segundo pa ay nag-ingay ulit ang wakwak. This time, parang galit na siya. Wak! Wak! Ang sigaw pa niya, na parang sobrang inis at galit ang pagkakasigaw, papunta pa sa direksyon ko. Talagang napakalakas at mabilis. Rinig na rinig ko talaga ang mga yapak niya na para bang tumatakbo patungo sa aking likuran. Sabay pa doon ang malamig na hangin na nagpapatayo sa mga balahibo ko. Nagpapanik ako that time. Iniisip ko kung ano ba ang aking gagawin. Sumagi pa sa isip ko na mag-post sa Facebook ng "Tulong! Hinahabol ako ng wakwak!" Pero matagal pa akong matatapos at baka hindi rin sila maniwala. Pinagpawisan talaga ako. Nagsitayuan lahat ng balahibo ko. Balak ko sanang lingunin siya at pilit kong inuon ang flashlight ng cellphone ko para makita ko siya, pero hindi ko mahanap. Sa sobrang tagal, nung mahahanap ko na ito, hindi ko naman maon. Ang ginawa ko na lamang ay tumakbo papunta sa aming bahay, pero hinahabol pa rin niya ako. Kumakabog talaga ang puso ko noon para akong maha-heart attack. Iniisip ko na lang noon na parang dininig ng Panginoon ang sinabi ko, na hindi ako maniniwala sa aswang o wakwak. Hanggat hindi ako nakaka-experience, ang natatandaan ko pa noon, sabi nila kapag nakasalamuha ka raw ng wakwak, either sasaktan ka nila o gagawin ka rin na katulad nila. Kaya tumakbo na lamang talaga ako habang nagsa-sign of the cross. Kinabahan talaga ako noon dahil ayokong maging wakwak. Doon ko rin naranasang tumakbo na parang kabayo, takbo talon, takbo talon, hanggang sa mabuksan ko na ang pinto ng bahay namin at isinarado iyon ng napakalakas dahil nga baka makapasok siya. Inilock ko ito kaagad. Halos hingal na hingal ako sa habulan namin ng wakwak.
Nagising naman ang lola at ang tito ko, pero pinagalitan lamang ako dahil wala daw akong respeto. Mahimbing daw silang natutulog, pero nagising sila dahil nga ang lakas daw ng kabog ng pinto. Ako naman ay hindi na nagsalita pa dahil muntikan na nga akong maging wakwak o naman kaya'y ulam ng wakwak. Ang ginawa ko ay dali-dali akong pumasok sa kwarto ko at nagpipray ako noon. Pagkatapos noon narinig ko sa labas na para bang mayroong mga kuko na kumalmot sa tapat ng aking bintana. Siguradong naroroon pa rin ang wakwak. Ang sabi kasi ng lola ko, kapag malakas daw ang boses ng wakwak ay nasa malayo iyon. Kapag mahina naman ay nasa malapit lamang daw. Eh ang boses ng wakwak parang bumubulong sa bintana ko, kaya namang kinakabahan talaga ako. Nagkumot ako at pilit na pinipikit ang aking mga mata para makatulog. Pero ang creepy pa rin dahil nga napapakinggan ko pa rin ang boses ng wakwak na nasa bakuran namin at para bang inaantay akong lumabas. Hanggang sa hindi ko namalayan na nakatulog na pala ako. Nagising na lamang ako alas nuwebe na ng umaga ng December twenty-two pa rin at nagpasya akong lumabas ng aking kwarto. Nakita ko namang nag-aayos na ulit sina Lola at Tito Edgar sa aming bahay. Naglalagay na ulit sila ng Christmas decors at lights sa bintana habang ang isa kong kapatid na si Roel ay inaayos naman ang Christmas tree. Tuyo na rin ang lahat ng gamit namin na nabasa nung bumaha dahil nga sa pananalasa ng Bagyong Odette. Bilang may pagkukusa, tinulungan ko na rin noon si Roel sa pag-aayos niya ng Christmas tree namin. Habang nasa labas sina Lola at Tito, narinig kong dumating ang kapitbahay namin at nakipagkwentuhan ito sa dalawang matanda na nasa labas. Narinig ko na napag-usapan nila na nakita daw ako ng tatlong lasinggo sa amin na tumatakbo. Nakita daw nilang may wakwak na humahabol sa akin. Kaya naman tinanong nila sina Lola at Tito kung okay lamang ako. Pumasok naman si Tito at nakita ako kaya tinawag niya ako na lumabas. Pagkalabas ko, agad nila akong kinausap. Opo, hinabol po ako ng wakwak kagabi, kaya nga nga po napalakas ang pagsara ko ng pinto dahil gusto niya talaga akong biktimahin eh. Ang kinakabahan kong wika habang naaalala ko pa ang naging experience ko doon sa wakwak. Nakagat ka ba niya o nakalmot? Ang tanong pa sa akin ng kapitbahay. Dahil kung nakagat ka niya o nakalmot, may posibilidad na maging wakwak ka rin, ang sabi pa nito.
Hindi naman po. Sa awa po ng Diyos, hindi naman po niya ako nahabol para kagatin o kalmutin, ang sagot ko naman sa kanya. Sigurado ako, Rico, babalikan ka noon, ang may pag-aalalang wika pa ng kapitbahay namin. Kaya kayo, Iksang, Norman, maglagay kayo ngayon ng asin sa bintana at pinto ninyo. Ihanda nyo na rin ang pwede ninyong maging armas laban sa wakwak. Baka Paskong Pasko bigla kayong atakihin ng wakwak, ang paalala pa nito. Pagkatapos noon ay agad na bumili sina Lola Igsang ng mga gamit pangontra sa wakwak tulad ng mga asin, bawang at kalamansi. Habang si Tito Norman naman ay hinasa niya ang mga itak at kutsilyo namin. Pagkatapos naming maglinis ng buong bahay, ay saka kami binilinan ni Roel na palaging maghanda at huwag matutulog na bukas ang mga bintana ng walang asin. Alas tres ng madaling araw ng December twenty-three, twenty twenty-one, nagising ako dahil sa mga kaluskos na nagmumula sa labas. Sa sala pala ako nakatulog noon dahil alam ng wakwak kung saan ang kwarto ko at kung saan ako natutulog, kaya naman siguradong iyon ang una niyang pupuntiryahin. At yun nga, naalimpungatan ako dahil may naririnig akong parang may kumuskos na kahoy. Dahan-dahan ito at time to time naririnig ko na para bang may pilit na binubuksang nakalok na doorknob. Natakot ako kaya naman ang ginawa ko ay dahan-dahan kong nilingon ang bintana at pinto namin. Tapos noon ay napansin ko na may babae sa labas ng bintana. Since wala pa namang kurtina iyon at slightly open pero may screen naman, kaya kitang-kita ko pa rin ang itsura ng babae. Sorry for the word pero mukha siyang madungis. Tapos yung style ng buhok niya sobrang haba at siya ay nakahubad. Kitang-kita ko ang malaki niyang dibdib. Nakita ko rin na may hawak siyang itak at pilit niyang ikinukuskos sa bintana. Yung asta niya ay para bang nagmamadali. Kinukuskos niya yung bakal na grills, tapos pupunta sa bandang pinto at pilit niyang binubuksan ang doorknob. Tapos balik na naman siya sa bintana para namang kuskusin yung grill doon. Siguro'y mga limang minuto din niyang ginagawa iyon. Hoy, umalis ka dito dahil kung hindi papatayin kita, ang sabi ko sa kanya.
Pero kinilabutan ako nang biglang nagwala na parang nauulol na aso ang babae. Maya-mayang kaunti pa ay kitang-kita ko talaga ang pagbabago nito. Bigla itong tinubuan ng pakpak at nag-glow ang kanyang mga pulang mata na nanlilisik habang ito'y nakatingin sa akin. Dahil sa takot ko ay napasigaw ako, "Mga kapitbahay, may wakwak na gustong pumasok sa bahay namin." Narinig kong biglang nagising sina Lola, si Tito at Roel at lumabas sila ng kwarto nila at pinuntahan ako sa may sala. Doon ay nakita din nila ang wakwak na tila ba hindi natatakot sa amin. Maya-maya pa ay may narinig akong nagsisigawan mula sa labas. Ayun nga, may wakwak! May wakwak! Pagkatapos noon ay nakarinig ako ng mga taong nagtatakbuhan palapit sa bahay namin at nakita ko yung babae sa labas ng bintana na tumakbo paalis. After noon ay nakita ko rin ang mga kapitbahay na hinahabol na yung babae. Takot na takot ako noon, iniisip ko, paano kaya kung hindi ako nagising noon at successful na nakapasok ang wakwak sa loob ng bahay namin? Buhay pa kaya kami ngayon? Samantala, dumalaw ang isa sa mga kamag-anak namin na si Lola Inyang nang mabalitaan niyang inatake kami ng aswang. Agad naman siyang inaya ni Lola Igsang at Tito Edgar na sumama sa amin na mag-celebrate ng Pasko at Bagong Taon dahil nga mag-isa na lamang ito sa buhay. Pumayag naman si Lola Inyang. Agad ding inayos namin ng kapatid kong si Roel ang kanyang tutulugan. Nagparaya na lamang ako na sa kwarto ko na lamang matulog si Lola Inyang habang ako naman ay sa sala na lang muna matutulog. Sa kabilang banda, pagkatapos ayusin ang matutulugan ni Lola Inyang, sa loob ng sampung araw mula nga noong December twenty-three, kinausap ako ni Lola dahil nabalitaan niyang ako ang ginagambalan ng wakwak. Binigyan niya ako noon ng lana at kung sakaling atakihin ako ng wakwak, iwisik ko lamang ito sa mga halimaw para matalo ko raw ito. Agad ko namang itong kinuha at naniwala ako kay Lola Inyang dahil kilala ang lola kong iyon bilang aswang at wakwak hunter noong kanyang kabataan. Noong una, hindi pa ako naniniwala sa mga naririnig kong kwento tungkol sa mga karanasan niya sa mga aswang at wakwak. Pero ngayong nakakita na ako, naniniwala na ako. Dumating ang December twenty-fourth at sa awa ng Panginoon, wala namang nangyaring kakaiba o kababalaghan sa amin. Katunayan, masaya at successful ang Noche Buena naming lima.
At dahil sa maraming natirang pagkain, inutusan ako noon ni Lola Iksang na dalhin ko ang natirang pagkain sa kamag-anak naming si Tito Dencio na isa noong medyo may kahirapan at walang pang Noche Buena. Ini-invite nga namin noon na makisalo siya sa amin pero tumanggi ito dahil nahihiya. Agad naman akong nagbihis para i-deliver ang mga pagkain kay Tito Dencio. Nag-volunteer naman ang tiyuhin ko na sasamahan daw niya ako para masigurong ako'y ligtas. Pero tumanggi na ako at sinabi kong kaya kong i-deliver mag-isa ang pagkain iyon. Total, ilang metro lang naman ang layo ng bahay ni Tito Dencio sa bahay namin. Pero di nagpatinag si Tito, sumama pa rin ito sa akin. Habang naglalakad kami ni Tito Edgar, ay biglang may lumapit sa amin na matandang babae. Pilit na binibigyan kami ng pagkain pero ayaw naming tanggapin dahil nga nasabi sa amin ni Lola Inyang na isa sa mga dahilan kaya raw nahahawa ng pagiging aswang o wakwak ang isang tao ay dahil sa pagkaing nalawayan ng halimaw. Pero ewan ko po ba, nang bigla kaming hipan sa mukha ng matandang babae, para bang nawala kami sa aming sarili ni Tito Edgar. Kinuha namin yung pagkain at tinikman. Bopis iyon na nasa ibabaw ng kanin at nakabalot sa dahon ng saging. Masarap, kaya naman kinain na namin ang bigay ng matanda. Nakipag-usap sa amin yung babae at sa sobrang aliw sa pag-uusap, hindi namin napansin ang oras. Kaya naman niyaya kami ng babae sa bahay niya dahil nga marami pa raw silang Noche Buena. Hindi namin alam ni Tito Edgar kung bakit kami pumayag para kaming naging sunod-sunuran. Pagdating namin sa bahay ng babae, sinalubong kami ng pamilya nito at pinakain ulit ng masasarap na pagkain tulad ng adobo, bistek, dinuguan at kare-kare ang nakahain sa mesa. Pagkatapos naming kumain ni Tito, nakaramdam kami ng pagkahilo at biglang inantok. Ang sabi pa ni Tito Edgar ay uuwi na lamang kami pero halos groggy na siya dahil nga antok na antok na rin kami. In short, naidlip kaming dalawa. Sa gitna ng gabi ay bigla akong binangungot na kinakain daw ng wakwak ang aking tiyan. Bigla akong nagising pero kasabay noon ay nakarinig din ako ng ingay mga pag-uusap. Di muna ako bumangon, pinakinggan ko lamang ang mga boses.
Galing mo talaga, Lola Edna. Makakatikim na naman tayo ng masarap na karne ng tao, ang sabi pa ng lalaking boses. Siya nga, inang, ang sabi naman ng isang boses ng babae. Ihanda niyo na ang mga sarili niyo, wawakwakin na natin sila, ang sabi pa nung matandang babae. Nang marinig ko iyon, ay hindi ko alam ang aking gagawin. Ginising ko si Tito Edgar, ibinulong ko sa kanya ang aking mga narinig at takot na takot kaming dalawa noon. Ang tangi naming naisip ay tumakbo at yun nga ang ginawa namin. Doon kami dumaan sa bintana para makalabas kami sa bahay ng mga wakwak. Habang palayo na kami sa bahay ng wakwak, nakita namin ang mga buto. Maraming buto at mga damit at iba't ibang gamit. Napagod kami sa kakatakbo kaya naman hinabol kami ng mga wakwak. Hindi namin alam ni Tito Edgar ang aming gagawin. Dinala kami sa kanilang lugar ng katayan. Doon kami nakakita ng mga dugo at laman ng tao. Nanalangin na lamang kami ni Tito Edgar. Maya-maya ang kaunti pa, kinuha nila si Tito Edgar. Kitang-kita ako na kinagat nila sa leeg ang tiyuhin ko. Tapos nakita ko kung paano mabaliw ang mga wakwak sa dugong lumalabas doon. Pagkatapos nilang kagatin ang leeg ni Tito Edgar, bagamat buhay pa ito, agad nila itong winakwak ang tiyan. Napasigaw ang tiyuhin ko habang bumubulwak ang mga bituka at lamang loob niya. Pagkatapos, nangisay ito at tuluyang namatay. Kinuha ng mga wakwak ang atay at puso ni Tito Edgar. Kinain nila iyon. Pero lumapit sa akin ang matandang babae at pilit na pinapakain sa akin ang puso ng aking tiyuhin. Pilit niyang ibinubuka ang aking bibig. Dahil sa lakas ng matandang babae, napilitan akong kainin ang kapirasong karne ng puso ni Tito Edgar. Nagdasal ako ng taimtim noon habang umiiyak sa sobrang takot. Maya-maya ang kaunti pa, may sinabi ang matandang babae. Ngayong gabi ang araw ng pagpaparami ng mga wakwak na tulad namin. Kada isang taon, isang lalaki ang kinukuha namin para lahian ng mga babaeng wakwak sa amin. Ikaw ang napili namin dahil nakikita namin na perpekto ka para mabigyan kami ng magandang lahi. Ang sabi pa niya, dagdag pa ng matandang babae, ang pumili daw sa akin ay yung apo niyang wakwak na nakaengkwentro ko noong unang beses akong makakita ng wakwak. Oo, ito raw yung wakwak na humabol noon sa akin at bumalik sa bahay namin pero hinabol lamang ng aming mga kapitbahay.
Kaya naman na-realize ko noon kung bakit pala ako tinatarget ng wakwak dahil gusto niyang magpalahi sa akin. Mamayang kaunti pa, hinawakan ng mga lalaki ang mga braso at paa ko habang inihiga ako sa isang kama. Mamayang kaunti pa ay dumating yung babaeng wakwak. Namukhaan ko iyon. Siya na nga yung nakita ko noon sa bintana na nakatingin sa akin. Mabilis ang mga pangyayari. Puwersahang hinubad ng mga lalaki ang aking damit. Hindi na ako nakapalag noon dahil nanghina na talaga ako. Mamayang kaunti pa ay pumatong na sa akin ang babaeng wakwak at nakipagtalik na ito. Hindi ko na alam ang mga sumunod na nangyari dahil nawala na ako sa aking sarili. Basta't ang naramdaman ko, nilawayan ng wakwak na yon ang buo kong katawan. Nang matapos ang ritual ng pakikipagtalik, ang akala ko'y papatayin na nila ako. Pero ayon sa narinig kong sabi ng matandang babae, hindi raw ako dapat mamatay dahil ako raw ang magiging ama ng mga susunod na lahi ng wakwak. Ang gagawin na lamang daw nila ay iko-convert nila ako sa pagiging wakwak. Naiiyak ako noon at halos mabaliw sa nangyayari. Pero bigla kong naalala yung lana na nasa bulsa ng aking pantalon. Agad ko itong kinuha, binuksan at iwinisik ko sa mga wakwak. Nasaktan sila, naghiyawan, at iyon ang pagkakataon ko para umalis. Tumakbo ako ng mabilis kahit pahubot-hubad ako. Sa kabutihang palad ay may mga tao akong nakita. Dinala ko sa bahay namin at doon ay pinaliwanag ko ang nangyari sa amin ni Tito Edgar na nasaksihan ko ang pagpatay ng mga wakwak sa tiyuhin ko. Agad namang sinugod ng mga kapitbahay namin ang lugar ng mga wakwak pero wala nang tao roon. Ang naabutan nila ay ang duguang ulo na lamang ni Tito Edgar na nakita naman sa may puwerta ng bahay. At mayroon ditong nakasulat, "Masarap ba ang puso ng tiyuhin mo? Babalik kami Rico, makukuha ka rin namin." Hindi ko makakalimutan ang mga salitang iyon, Lola Basyang. Agad ay binurol ang mga labi na nakita sa loob ng bahay ng mga wakwak, kabilang na nga ang winakwak na katawan at ulo ni Tito Edgar. Habang ako naman ay dinala noon sa mental institution dahil nga ako ay nabaliw. Tatlong taon akong nag-suffer at nagpagaling. Samantala, yung pagkamatay ng tiyuhin ko ay inimbestigahan noon ng mga pulis at agad ding isinara ang kaso.
Ayon sa resulta ng kanilang investigasyon, mga rebeldeng N P A daw ang umatake sa amin at si Tito Edgar ang tinarget nila dahil dati itong sundalo. Subalit pinasinungalingan ko iyon at sinabing hindi N P A ang umatake sa amin kundi isang pamilya ng wakwak. Kaya naman, sinong maniniwala pa sa akin na isang baliw? Sa ngayon, Lola Basyang, patuloy pa rin akong nagpapagaling. Natatandaan ko pa rin ang mga karanasan ko, ang pag-atake ng mga wakwak sa araw mismo ng Pasko. Alam kong hindi ako nababaliw noon, pero ngayon, dahil sa matinding trauma na inabot ko, madalas na akong takasan ng katinuan. Ang pakiramdam ko nga ay nasa paligid lamang ang mga wakwak dahil nga ako ang ama ng bago nilang henerasyon. Alam kong babalikan nila ako para kunin at gawin ding wakwak na katulad nila. Hindi ko alam kung maniniwala kayo sa kwento ng isang lalaking nabaliw dahil sa wakwak. Bahala na kayong humusga sa akin. Ipagdasal niyo na lamang ako na sana'y makarecover pa ako at makapagsimula ulit ng bagong buhay. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat. Lubos na nagpapasalamat. Rico. Nakakalungkot ang kwentong ibinahagi sa atin ni Rico na nabaliw dahil sa ginawa sa kanya ng mga wakwak. Totoo man ito o hindi, dapat tayong maging concern, lalo na't may mga kaso ng krimen na iba ang lumalabas sa mga investigasyon kaysa sa totoong nangyari. Karamihan sa mga krimen ay nangyayari na involve ang isa o maraming tao na hindi kilala. Kaya naman, mag-ingat tayo sa mga nakakaharap natin, lalo na sa mga estranghero o hindi natin kilala. Maging mapagmatsyag tayo sa ating paligid at huwag nating kakalimutang magdasal sa Panginoon. Totoo man o hindi ang mga aswang at wakwak, obligasyon pa rin nating maging alerto sa lahat ng oras. Hindi natin alam kung anong pwedeng mangyari sa atin dahil napakamisteryoso ng mundong ating ginagalawan.